Mushroom chopsuey, hatid ng kulog at kidlat.
O diba, marami na naman.
Nagsusulputan talaga yan, lalo pagkatapos ng kulog at kidlat.
Kaya ang siste, tayo'y magluluto ng chopsuey. Total, para naman karne ito. At ito yung mga available ingredients. Beans. Lagyan natin ng konting pangpakiliti. Broccoli. Green peas. Young corn. At saka itong cabbage.
Sabay linisan na rin itong mga mushroom. Fake truffles or uh, Philippine truffles pagtawagin ito kasi medyo kahawig nga naman ito ng itsura. Buo naman yung tawag namin pag sa aming local dialect. Halos lahat ng klase ng luto ay pwedeng-pwede dito. At ang ating napagdiskitahan ngayon ay chopsuey.
Wow.
Nakaprepare na ang lahat, kaya umpisa na yung pagluluto. Magpainit na ng mantika at unang gisahin yung bawang, kanyang aromatics. Isunod naman yung sibuyas at saka yung young corn. Budburan na rin ng asin at paminta. Isunod yung beans para maluto bahagya bago ilagay yung mga ibang gulay. This time, yung nahiwa-hiwang buo, ilagay na natin. Tatakpan natin ito bahagya para magisa. At para magkaroon ito ng kunting moisture ay dadagdagan natin ng kunting tubig. Bahagya na itong naluluto, kaya ilagay na yung green peas o sweet peas.
Isama na rin itong pampakiliti na kunting sili na panigang. Unti-unti ko nang naaamoy yung mabangong aroma. Tikman na rin kung tama yung lasa bago ilagay yung mga finale na gulay. At dahil saktong-sakto na nga, repolyo at broccoli, ilagay na. Halu-haluin lang bago tatakpan ng isang minuto bago pwedeng-pwede na ito.
Importante kasi na hindi masyadong overcook yung mga gulay para pag ito'y kagatin ay medyo crunchy-crunchy. At hanggang sa muli mga kamandirigma, ako muna'y kakain habang mainit pa. Mabuhay po at ingat po tayong lahat. Alright!